Okay mga katropa, ngayon, umpisa na natin pag-explain kung bakit siya matigas apakan. Ito yung apakan. Pag inapakan mo sa pedal ito yung bibira doon, ito yung pupunta doon para ito umangat. Ito. Umangat to, ito. Explain natin kung bakit siya matigas apakan kasi itong taga paangat ng ito siya, ito. Dapat dito siya sa may medyo dito banda sa dulo yan. Kasi siya kasi nandito sa taas, may medyo matigas apakan ito pag dito kasi nandito yung dulo. Ito, dapat dito natin ilagay. Dito banda. Para pag apak mo, madali ito siyang umangat. Dahil nandito siya sa dulo na ilagay. Dito. O yan dahilan na halos mangiwi mo na yung kapsipa mo. Maangat na yung puwet mo sa upuan dahil sa tigas ang apak. Kasi ito, nandito na siya oh. Dapat dito natin ilagay sa dito banda, sa medyo baba para dulo-dulo na, medyo malambot na sa apakan dito. Madali na itong umangat ito. Ito stopper niya, madali na umangat kasi nasa dulo na itong magdala sa kanya pag-angat. Eh, yan yan. Yan yung dahilan kung bakit siya matigas apakan. Ngayon, ang gagawin natin yan para ito mapunta dito sa dulo. Iangat natin konti ito. Ganyan. Yan, yan. Iangat natin konti ito. Itong makina. Ganyan. Angat natin konti. Ngayon, kalsuhan na lang natin ito sa ilalim para wala nang maraming ano, ayos-ayos pa. Okay. Yan. Okay. Paano to? Tumba natin ito.
Ganyan. Ito, kalsuhan natin dito. Yan ba yung kalsuhan natin dyan? Kalsuhan natin dito para umangat to konti. Ito kasi yung, ito nakita natin ito. Ito kasi yung pang ano niya, pangangat. Kaso lang kung dito sa ilagay, ito. Kasi pag sipa mo ganyan eh. Yang itulak niyo ito, papunta doon. Kaso nandito sa gitna, mahirap na siya tumulak kasi sa gitna. Dapat dito to. Dito ito ilagay sa dulo niya. Kalsuhan natin to. Para itong taga-tip, itong taga-angat, dito sa may lagay banda. Para malambot na siya. Okay. Oh, sandali lang. Patay mo. Yan na. Yan o. Nasa dulo na sa banda. Kasi kinalsuhan ko na lang tela doon sa lalim para umangat siya dito. Yung kanina diyan sa banda. Dito lang siya kanina. Ngayon nasa baba na. Yan, tapos yung belt nito, iksi ito. Ayan. Ito, ang laki ng motor. Iksi yung belt niyan. Hindi na yan magkasya dito. Dahil umangat na siya. Kaya hindi na siya magkasya. Ang gagawin natin, itaas natin itong motor. Oh, yan. Buti may adjuster dito. Taas natin ito para lumuwag yung motor. Para lumuwag yung belt pala. Ayan. Ayan. Ay, kahirap maluwag pag walang naghawak ng cellphone. Basta ito, luwagan ko na ito. Ito motor, isaka to sa taas. Para magkasya tong belt. Ito. Luwagan na to, tapos ito luwagan pa papunta sa taas. O, yun na yung gagawin. Maganda itong motor to kasi may adjuster. Para magkasya to. Ipatayin ko muna kasi hindi ko makapagpihit ang tornilyo kasi <laughs> hinawakan ko yung cellphone. Okay. Nagkabit ko na yung belt kasi naangat ko na to. Yan. Okay na yan. Yan, tapos na.
So, ganun lang. Kung mga button saw dyan na medyo mahirap apakan siya, matigas, check nyo lang dito. Ano ba siya sa dulo nakalagay para medyo malambot na siya. So testing natin kung hindi na ba siya matigas. Oh. Yan. Testing natin, testing. Mga tropa. Legit na. Ito ang legit. <laughs> Hindi na siya matigas apakan, hindi na mangiwi yung bunganga mo dito sa kaapak. Oh. Oh. Malambot na siya. Ito na siya dito. Hindi na yung umangat yung puwet mo ka apak nito. Yan. Ito, oh, yan oh. Oh, simpleng apak lang, mahina lang yan oh. Yan oh. Oh. Hindi katulad nung hindi ko pa na-adjust din doon. Grabe na pagkatigas apakan. Umaangat na yung puwet mo sa kaapak. Okay, mga tropa. Ito na yung okay na. O kung mga makina nyo dyan na medyo matigas apakan yung mga ganitong button saw, tingnan nyo doon kung yun ba yung problema. Okay, solve na, solve.